Isa pong magandang magandang tanghali na naman muli sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, medyo matagal-tagal po tayo na hindi nakapagluto. Ano po, ngayon po ang ating uh, niluluto ay isdang tuna. Tuna fish. Ayan po. In-slice ko po yan ng medyo maliliit ng konti. Nilagyan ko po ng uh, sibuyas. At meron po tayong talbos ng kamote, yung kulay red. Yan po. Medyo malakas ang apoy natin. Meron na po tayong uh, niluto kanina na ayan po, ayan, adobong chicken. Pero maganda rin po yung meron po tayong sinigang na tuna para may isda naman. Tikman ko muna mga kaibigan. Ngayon po ay wala po tayong ilalagay na mga pangpasarap, kundi ito lang po ang ating ilalagay, pero not, not sponsored mga kaibigan na, para po masarap yung ating tuna fish na sinigang. Ang kilo po ng uh, tuna ngayon ay uh, three hundred sixty po dito sa amin. Ewan ko po sa inyong mga lugar mga kaibigan kung magkano po ang tuna. Ah, naka-slice na po yan. Isa pong malaking malaking tuna ang datnan ko habang in-slice po ng tindero. Kaya parang ang sarap magsigang ng tuna today. Kasi gaya ng dati na sinasabi ko mga kaibigan, hindi naman talaga ako kumakain ng uh, manok na may sabaw o either wala. Kasi nga po, diba, kalaban ng ating katawan dahil meron po tayong iniinda-indang karamdaman sa ating pisikal na katawan. Kamusta po ang inyong tanghalian mga kaibigan? Alam niyo po eh, galing po ako sa medyo twenty-seven days na bakasyon. Kaya ngayon lang po tayo nakapagluto uli dito sa ating munting kubo. Ayan, pwede na siguro yan. Lagyan na po natin ng konting pang-asim kasi wala po yung original. Ito po ay may halong gabi. Pero okay na rin po ito.
Dagdagan po natin ng konti para masarap. Yan. Balik na natin dito yung sobra. Tapos, lagyan po natin ng konting asin. Rock salt po yan, pero hindi po yung masyadong malaki. Ayan mga kaibigan, luto na po ang ating sinigang na tuna. Yan. Isang magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan. Papatayin ko na mga kaibigan na at uh, nawa po ay uh, ma-enjoy po natin ang ating mga tanghalian. Ang tanghalian natin lahat na mula sa Panginoon. Yan, patayin na po natin. Teka lang. Kutsara, kutsara. Ay, hindi. Ito na lang yung kutsilyo na ginamit ko. Para lang matanggal yung yung asim na natira dito sa ating yan. Pag Pinoy ka, pag Pilipino ka, yan, pwede na yung mga ganyan. So, patayin ko na. Ayan na. Ayan na po. Luto na po ang ating tuna fish, sinigang na tuna. Pwede na pong kumain ng pamilya, mga kaibigan. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood, mga kaibigan. Pagpalain po tayo lahat ng ating Panginoon. At uh, salamat sa Diyos. Ayan, pana ipanalangin ko na rin po. Aming Diyos Ama, marami pong salamat sa iyong biyaya, sa aming mga pagkain at inumin na nilinis mo na po ng inyong makapangyarihang salita. Ganon din po, O Diyos, ang mga pagkain ng aking mga kaibigan dito po sa aking YouTube channel at sa aming buong sambahayan. Salamat po, Ama, dahil nilinis mo na yung kapangyarihang salita ng aming mga pagkain at inumin. Ito po'y kalusugan ng aming mga pisikal na katawan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen.